Namigay ng ayuda ang Tulong Kapatid sa mga nasalanta ng super Bagyong Carina at Habagat sa ilang bayan sa Pampanga. Full force sa paghahatid ng tulong ang P L D T Smart Communications, P L D T Smart Foundation, Metro Pacific Investments Foundation at Metro Pacific Investments Corporation. Kasama rin ang N L E X Corporation, Maynilad Water Services Incorporated, One Meralco Foundation at Makati Medical Center Foundation. Sakay ng bangka, naghatid sila ng family food packs, medicine kits, tubig at laruan. Higit isang libo at dalawandaang pamilyang biktima ng kalamidad sa Macabebe, San Simon at Apalit ang natulungan.
Kapag may mga nasalanta, may nangangailangan, kailangan ng grupo mabilis mag-respond, no? Kaya tayo with T V five, lagi kayo nauuna with us, with Alagang Kapatid, and the rest of the M V P group.
Oh, alam naman natin ang Pampanga ay malapit sa puso ng ating chairman na si Mister Manny V. Pangilinan. Ah, ang unang-unang response ng ating grupo ay mamigay ng ah, sapat na pagkain at nagkakaroon din po tayo ng iba pa pong ah, phases ng ating disaster relief. Meron din pong recovery.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.